Hindi ko po ina-expect na mas madami pa yung pupunta ng mga membro ng MCGI dito. And talagang na-overwhelm ako and we are very thankful po kasi kami sa batalyon namin, we work as a team and we work as a family po. And we are thankful na kasama din po kayo sa family. Naging member na po din po kami sa family ninyo sa MCGI.
Thank you, MCGI.
Yan lang naman po ang pinagpapasalamat ko sa Panginoong Hesus at nagkaroon po kayo dito sa ganitong medical mission at sakto naman po na nakapagpa-check up ako at nalaman po namin na mayroon akong konting migraine siguro. Kaya grateful po kami sa inyo. Maraming salamat po sa MCGI, sa mga tulong nyo ba dito sa aming organisasyon. Puno sa lahat po sila accommodated para sa amin. Lalo na po sa mga pasyente, sa mga civilian human resource na kagaya ko, sa MCGI, nagpapasalamat po kami. So, sobra po kaming grateful, thankful sa inyo. Sana wala po kayong sawang tumulong sa amin. Huwag mo po pong mapagod. Ang Diyos po nang bahala sa inyo sa pagpapala na binigay niya para sa amin.
Maganda to opportunity na to na makuha kami ng libre dito sa MCGI. Kaya last year din po, meron din po kayo dito. Masaya ko kasi medyo may kamahalan yung mga gamot ko. Kaya masaya ako kasi libre. Medyo na-excite ako dun sa <laughs> groceries. At saka yung gamot na makuha namin libre mo. Tapos salamin. Una-una po sa Panginoon tayo magpapasalamat kasi kayo po yung ginawang inspirasyon para ma-spread dito sa kampo ang mga biyaya. Maraming salamat sa Panginoon.
Masaya naman po kasi meron pong libreng grocery, libreng check-up, and then po sa gupit. Malaki naman pong bagay sa amin yan. Nakatipid. <laughs> Saka nakabili grocery. Makatulong talaga kasi may grocery nga eh. Eh, mahirap naman kasi bumili ng... Kasi nangungupahan po ako eh. Kapos din minsan sa budget. Nakatulong talaga sa akin yung malaki. Magpapasalamat pa rin ako sa MCGI po, sa programa nilang ganito. Kasi malaking tulong din po sa amin to.
Unang-una, maraming salamat sa Panginoon at narating po namin itong time na to, yung libreng serbisyo po ninyo sa amin. Dati kami yung serbisyo sa mga mamamayan natin. Ngayon naman po, kami po yung naging recipient ng grupo po ninyo, lalo na sa MCGI po. Ramdam na ramdam po namin yung importansya po namin sa MCGI po.
Ito kasing MCGI, mahalaga po sa kanila yung mga sundalo and nagpapasalamat ako doon dahil palagi po kaming binibigyan ng oras. Isa po itong napakalaking tulong para sa amin dahil hindi po kami yung nagsiservisyo, kundi kami naman po yung binibigyan niyo po ng serbisyo kasi sabi niyo nga po, you always care para sa mga sundalo and maraming salamat. Salamat po sa inyo, sa MCGI. Salamat po sa Diyos kasi kahit na kami po ay strong people and tama raw yung tawag sa amin, is nabigyan niyo po ng pagkakataon na maserbisyuhan at nabigyan ng mga health services na ito and free food and groceries para sa mga bonates namin. Kasi hindi naman po ibig sabihin na strong kami is lagi po kaming strong and we need yung mga help na ganito ng mga medical mission. Nandito po kayo na tumutulong po sa amin. Maraming maraming salamat po in behalf of my Headquarters Service Battalion. Napakalaki at walang sawang pasasalamat po sa inyo.
Mula sa pinakamaliit na kasama nating mga kapatid, sa lahat po ng mga kasama sa medical practice, sa lahat ng mga mula pa ng pasimula ay kasama na sa pagpunta sa iba't ibang lugar upang tumuwang, tumulong. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa pagbibigay sa akin ng mga kapatid sa Diyos sa pananampalataya na kagaya ninyo. At nais ko pong sa harapan din ng ating mga panauhin sa oras na ito ay sabihin sa inyo, I am proud of all of you. Sana po ay ipagpatuloy natin ang gampaning ito na ibig ng Diyos na ating magawa. Sana ay patuloy tayong magtulong-tulong na maging bahagi ng pag-abot sa ating mga kapwa-tao na nangangailangan at sama-samang patuloy na magpahayag ng karangalan ng Diyos na sa atin ay tumawag. Kami po ang mga kaanib sa Iglesia ng Diyos Internasyonal. Ito po ang aming ginagawa. Ito po ang aming buhay. Sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan magpakailanman.